Sa isang malawak na kagubatan, nakatira ang isang maliit na ibon, si Maya, ang masayahing Maya na puno ng pangarap. Tuwing lilipad siya, pinagmamasdan niya ang pinakamalakas na ibon sa langit, ang Agila. Isang araw, nilapitan ni Maya si Agila. "Agila, turuan mo naman akong lumipad tulad mo." Ngumiti si Agila. "Hindi mo kailangang gayahin ako, Maya. May ganda sa sarili mong paraan ng paglipad." Ngunit hindi nakinig si Maya. Araw-araw, nagsanay siya hanggang sa mapagod. Isang tanghali, dumating ang malakas na hangin. Lumipad si Maya ng mataas, masyadong mataas. Ngunit nang humina ang kanyang pakpak, siya'y bumagsak, tuwirang pababa. Sa kabutihang palad, sinalo siya ni Agila bago siya bumagsak sa lupa. "Minsan, hindi sa taas ng lipad nasusukat ang lakas," sabi ni Agila. "Ang tunay na lakas ay ang marunong magpahinga, maging mapagpakumbaba." At mula noon, nagpatuloy si Maya sa paglipad, hindi para lumaban, kundi para maging masaya. At si Agila, palaging nakangiti mula sa itaas, ipinagmamalaki ang kaibigan niyang si Maya.